Ladies and gentlemen, Miss Alex Gonzaga. Grabe, napahanga na naman ako.
Sorry guys, hindi kasi tayo nakapag-practice, di ba?
Ibang klase ka. Ibang klase ka talaga.
Because you know, nobody's perfect. Eh, di ba sabi nila, practice makes perfect. So, di na kami nag-practice. So, it was not perfect. But I think we're perfect. Perfect miss. Perfect! Hoy, alam niyo, marami talaga nagagapuhan kay Joseph, lalo na pag nakita niyo yung abs niya. Okay, alam niyo yung... <laughs> Ay! Alam niyo ba yung malunggay pandesal? Siya ang nag-original. Ngayon gusto namin makita, Josie. Ang tagal ko hindi nakita yan sa T V. Sige na, patingin naman.
<laughs> Manood na lang sila ng, guys, manood na lang kayo ng Passion de Amor.
Sige na!
Monday to Friday, bago mag-T V Patrol.
Grabe ka naman! Napunta kami dito! Gusto namin ang show! Pengi naman dyan!
O, ikaw naman, alam niyo ba may abs din si Alex? <laughs>
Absent. Absent yung abs ko. Napakamanyak nyo naman. Kapag isa pa kayo, parang ang babata nyo pa.
Ilan taon ka na, ha?
Okay. Okay, isa pa daw. Josie, sige na, isa pa. Sige na, Josie, sige na.
Mag-complete the sentence.
O, sige, okay.
Marami pa tayong gagawin. Mag-complete the sentence na tayo.
O, sige. Okay. Josie, complete the sentence tayo ngayon.
Okay, ikaw. Anong favorite, anong favorite part ng body ko yung gusto mo?
Okay. Buti na lang, no? <laughs> Parang nabastos ako dun sa tanong mo.
Bakit? Bakit?
At ako'y nagtatanong, anong favorite part ko? Alam mo, Josie, hindi ko pa alam kasi hindi naman talaga tayo nagkalapit ng masyado.
Ba tayo nagkalapit?
Hindi tayo masyado nagkalapit.
Baka, baka akala mo lang yun.
Ha?
Binablock mo kasi ako eh.
<laughs>
So,
Ba't tayo magbablock? Ano ako, director? May blocking?
kailangan talaga yung blocking para mas, para mas smooth yung takbo ng...
Okay, ako naman ngayon na mag... Ako naman ngayon na magtatanong sa'yo, what is the sexiest part of my body?
Alam mo, Alex, hindi naman talaga tayo nagkalapit eh, kasi hindi mo naman ako hinayaan. So, next question please.
So wala. So hindi ako sexy.
Hindi naman talaga tayo nagkalapit.
What about me, my back? It's, it's fresh, no back knee. Diba?
<laughs>
Wala? Wala pa rin? O sige, salamat pa rin, <laughs> Joseph. Wala, hindi. Kahit konti, pa, pamumuri, wala akong nakuha sa'yo.
Hindi, sige, sige, sasagutin ko na. Sasagutin ko siya.
Okay.
Actually, hindi siya, ano eh, hindi siya isang parte. I mean, ikaw, yung pangkabuuan. So,
Kumbaga sa fraction, one whole. Thank you so much, Josie. Alam mo, pero sa totoo lang, namimiss ko na si Joseph.
next.
Si Joseph, ang saya-saya kasab kasabaho, katrabaho, kasama.
Kasabay.
Sobrang saya. Tapos lagi lang tumatawa, hinahayaan ako magpakabaliw.
Malay mo, magkaroon tayo ulit ng makatrabaho ulit
Okay lang. Kasi dapat papasok ako sa pasyon. <laughs> Pero catering. So, sabi ko, wag na lang muna. Hindi pa ako marunong masyado magluto eh. Okay. Maraming maraming salamat, Joseph Harana. Mar alam mo, naging miyembro ka ng Harana, pero never mo akong naharana, ha?
Grabe ka. Hinarana kaya kita ng mall show natin.
Mo mall show?
<laughs>
Bakit hindi mo kaya itry sa Taytay mangharana? Oh.
Baka may magalit.
Ha? Ay. Ano ka ba? Halika nga dito, kiss tayo. Ay. Oh! May mukha na naman akong tao. Sige na, Joseph, thank you so much.
Pero Alex, pero,
Congratulations in advance sa Harana. Ay, in advance. <laughs> Di pa to concert. Congratulations na pala.
pero gusto ko magpasalamat dahil kinumpleto mo yung gabi ko. Kaya thank you, thank you so much. Sana, yun nga, makatrabaho pa ulit kita.
Ako naman, my life is not complete without you.
Wait, compass ka ba?
Concert mo to.
Compass ka ba?
Why?
Because I'm lost without you.
Ginawa mo pa akong Waze. O sige, <laughs> uuwi na ako. Maraming maraming salamat po sa pagmamahal niyo kina Joseph, sa Harana. Mag-enjoy pa kayo marami. Ano ba yan? Ano sabi niyo? Ano ba? Dalawa yung naririnig ko, kiss-kiss? Ano i-kiss-kiss natin? Okay, kiss daw, Joseph. Yeah.
Si Alex, di ba? Ako, ako palagi, siya naman, di ba? Come on, guys! Ang hina!
Gusto kong kumis sa abs. Oh, tuwa-tuwa naman, lalo na si Mami. Hindi ka na nahiya. May batang katabi. Okay. <laughs> Pasensya na. Okay. So ano? Wait, kayo, kayo, pag nakasal kayo, tuloy-tuloy.
To be honest.
Kasi para ako kayo eh.
Buma bumabagsak eh, bumabagsak. Dapat, come on, guys!
Dapat parang, parang yung napilitan kami. Ano ba yan?
Dapat may momentum.
Ayoko.
Okay, sa kiss, dali.
Okay, one, two, three, dito ka.
Ikaw, ikaw mag-kiss.
Ikaw na, napakaano mo naman.
Para may iba naman.
Hoy! Okay. Okay, ka na dito. O, kiss ka na. One, two, three. In fairness, guys, ito yung pinakamalapit namin.
Magnanakaw. Magnanakaw ng halik.
Manok ang ulam mo. <laughs> Najumoy ko. Please, gano'n lang kami ka-close. Manok. Okay, sige na na. Manok talaga yung ulam na kaya siya natatawa.
Pasa kaya yung pangako ah.
Okay, sige na, ikaw na, kiss na. Para matapos na, ibigay na natin yung gusto nila. Okay.
Ikaw na mag-kiss.
Napaka-hard to get mo na, bibwisit na ako. Sa may buhok, okay lang, guys.
Guys, once again, Alex Gonzaga, thank you so much.
Thank you so much, Josie. Congratulations. Maraming maraming salamat. Hoy, concert ang pinunta niyo, hindi live show, ha? Ano yung mga sinasabi? Maraming maraming salamat po. Thank you.
This is